Tanungin sa teacher niya. Sabi ng teacher, classmate niya, puyat yan, ma'am, saka ML. Pinatawag, pagka yung linggo, pinatawag ng mga nanay. Hindi ako pumunta. Si mama yung pumunta doon. Galit na galit si Janelle eh. Ma'am, punta doon, mag alas 12. Sabi, bakit?
Meeting.
May meeting daw. Si papa mo. Ayaw ko. Sabi ko, may ano ko eh, may biyaya ko ah. Sabi, tinanong ni mama, bakit daw? Bagsak! <laughs> Di pinuntahan doon, launa. Mabait naman pala teacher yan, maganda eh. Dalaga. Hindi daw nagre-recite pag tanong niya daw ang teacher niya. Naiya. Eh, walang alam eh. Ama, dapat tanungin ka ha. Sinong kalaban ni ano ni Pane? Yan, tanong lang doon, kwan. Si Silyon. <laughs> Galit na galit.
Itong dalawa, kung nag-aaral lang, nakakatanggap ng award yan, eh, ang tataas ng mga grades eh.
Hindi nag-aaral ng dalawa?
Hindi pa nag-aaral yan ha, pero ang tataas ng mga grades, 7 ang average.
Yung si ano, si Ariana nag-aaral na. Tumigil.
Hindi tumigil, si Jan lang hindi nag-college.
Sayang.
Nagtrabaho ng bago.